Hello everyone! Ayan, papakita ko na yung ginawa kong ano, salad. Salad na purslane or sa Ilocano is tabtabukol. Ito yun. Ito yun. Ito. Yung pagkain ng baboy. <laughs> Pagkain, totoo naman, ito yung pagkain ng baboy sa amin talaga ito. Mm. Uh, ano na tayo? Puro basa na. Ito yun, oh. Mm. Comment nyo nga yung kung meron sa inyo to sa inyong mga probinsya-probinsya. Ito yun, oh. Tabtabukol, purslane. Marami daw health benefits to, sabi nila. Kaya tikman natin. Ngayon, ngayon ko lang matitikman kung ano ba talagang lasa na pag meron na siyang mga sahog-sahog na may kamatis na, may asin na, mayroon ng um, anik-anik. <laughs> Olive oil. Lagyan natin yung olive oil. Ito, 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 ito. Papakita ko sa inyo. Ito siya, oh, oh, oh. Ito na siya. Yung mga dahon-dahon lang. Malinis ang kamay ko, ah. Hawakan ko. Ito, yun, oh. Ito sabi kasi ng binilhan ko, yung ganito lang daw ang kunin ko, wag yung tangkay. Eh, may tangkay yan. Sa atin, <laughs> eh, pati tangkay, pinapakain natin sa, ano, sa baboy. <laughs> Hindi man tayo baboy, tao tayo. <laughs> Baka mamaya maging baboy ako. <laughs> Laway ko. Ah, ako na naman kakain ito eh. Oh, lagyan natin ng olive oil. May kamatis na yan. Mm, mm, mm. Tingnan natin kung ano maging lasa mamaya yan. Kung masarap, sabihin ko sa inyo para libre na rin ang pangsalad nyo. Manguha na lang kayo sa bukid. <laughs> Dito kasi alam nyo ba yung isang tali seventy cents na seventy cents. Ayan. Tikman natin ngayon kung ano ang lasa. <laughs> Kung magiging baboy ba ako mamaya. <laughs> Ay, lasa nito. <laughs> Ayan, tikman natin. Pero hindi ko uubusin to ha. Kung masarapan ako, baka ubusin ko. Mm. Mm. Sarap naman siya. Parang sa yung alugbati. Mm, alugbati, madulas-dulas. Ganyan yung kalasa niya, alugbati. Mm. Para siyang alugbati. Kaya nyo, masarap. Kung marami namang health benefits, bakit hindi, diba? Wala. Sarap siyang salad.
Hmm, with kamatis. Sarap na. Try nyo guys. Mm-mm. Tabtabukol dyan sa probinsya. Huwag nyo pakain sa baboy. <laughs> Kainin nyo na lang. <laughs> Mm, sarap siya. Ano siyang alugbati. Pero try nyo rin kung masarap din i-ano to. Igisa. Mga masarap din igisa to. Kasi yung alab- alugbati, eh, igisa, di ba? Ito kasi, fresh siya. Hindi ko siya niluto. Parang salad talaga siya. Oo, mas masarap siya pag ginisa din. Tayo marami dyan sa bukid ng Pilipinas. Dito sa Kristo. Mm. Mm. Masarap guys. <laughs> Mamaya magiging ano na ako, baboy na ako. <laughs> Mm. Sarap ah. Para naman legit. Pero mas masarap siguro talaga to. I-try ko minsan. One time siguro. Try ko yung igigisa. Igigisa natin. Mm, mahilig kayo sa fresh talaga na salad. So, para sa alugbati. Ang lasa ng alugbati. Mm. Isa pa. Mm. Mm. With kamatis. Harap. Try nyo na. Bye everyone, kain muna ako ha. Baka maubos ko to kasi ito lang pagkain ko. <laughs> Wala akong pagkain iba. Ah, panulak ko. Ice coffee. Bye everyone.